I-delete nyo mo lang mga pag-uupo na.
Alam mo kuya, pangarap ko rin magawa ng flower arrangement. Pinag-aralan ba yan?
Hindi. May picture si Bossing, pakita mo.
Eh, dati ba kayong bakla kuya? <laughs> Joke lang kuya. <laughs> Hindi. Baka hindi ako makauwi nito eh. <laughs> Ah, ganyan siya. May calling card kayo kuya? Manghingi ako ng calling card ha.
Ay, si ano?
Sa wedding.
Darwin.
O sa kasal ko. Sakal-sakalin. <laughs> Ay, sorry. Yung tulip talaga kailangan naka-freezer, no?
Hmm.
Para palang ano yan, fruit salad. Eh, yung tulip kuya, saan manggagaling yan?
Sa Holland.
Ah, Holland. Ako galing Baguio City din. Kaya pala mahal talaga.
Wala tayo niyan, di nabubuhay dito.
Mahal pala talaga siya. Ayun na siya, malapit na siya matapos. Talian ni kuya ng ano. Para may idea ako kuya sa susunod. Eh, walang tulip sa bahay, ano na lang. Yung roses. Ayan siya.
Ayan nga ate, nauna eh. Ayan nga yung pasimuno.
Ah, ganyan siya. Magastos pala sa ano kuya, no? Kailangan ni ano siya, tupi-tupi.
Size kasi.
Tinali na ni kuya yung ano, tulip.
Wala pa isa.
Isa pa daw. Isang piraso?
Oh.